Hello, good morning po kapatid lovers natin yan. Good evening po sa ating lahat. Ayan, tayo po ay update ngayon at tayo po ay rest na. Kaya ayan po, gumawa po tayo ng counting video para po mag-update ulit tayo sa ating PATLENE Lovers. Ayan, alam ko po marami po naghihintay sa ating PATLENE Lovers. At ngayon po ay may good news po tayo at sa lahat po ng mga kapatline lovers dyan na nag-aabang, sana po ito na yung start at sana ito na po yung magandang pangyayari. Ayan, base po sa aming pag-uusap sa aming grupo ay ang ating pong Patrick Bolton ay nakipag-callmate na sa ating presidente. At ito po ay inakit niya ngayong December 10 sa Christmas party at yan po ay a-attend ng ating Patrick Bolton. Kaya ayan, tulong-tulong na lang po sa lahat po ng a-attend ng meet and greet PATLENE Lovers. Kailangan po ay bantayan po nating mabuti ang ating Patrick Bolton kasi napakarami pong paparazzi. Ayan, kung sabi nga po na ating presidente ay kung kinakailangan ay magkaroon ng bodyguard o kaya police na bantay ang ating Patrick Bolton para naman sa ganun ay hindi siya yung pagkaguluhan ng mga tao. Kaya po tayo po ay gumawa ng konting video. Ini-invite ko po kayo na pumunta sa meet and greet pa Christmas party ng PATLENE Lovers ngayon pong gaganapin sa December 10. Yan po, December 10 po siya. Kaya sa lahat po ng gustong sumama, mag-comment lang po kayo dyan at para ilista ko po kayo. At yung po nga, kung kinakailangan maglagay po kayo ng cellphone number ninyo. Yun nga lang, yung iba yung mga private o kaya i-add nyo na lang po ako para sa private. Pero kung okay lang naman po, i-add nyo, ialagay nyo po yung inyong name at ipapasa po natin sa ating presidente or sa ating secretary at sila na po ang bahalang mag-add sa inyo at kayo na po yung mag-uusap. Ang mahalaga po ay nag-abiso po ako sa inyo para po alam ninyo. Ito na po yung ating iniintay. Magkikita ang ating PATLENE Lovers, ang ating queen at king na ating pinakihintay sa ikaapat na pagkakataon. Ito na po yun kasi ang sabi ni Patrick Bolton is willing siyang makijoin, pumunta, basta ang gusto po niya ay kasiyahan lang. Wala na daw po yung maraming question and answer pang magaganap. Pero ang magandang mangyayari is magkikita na sila at makapag-usap na sila ng maayos kung ano po ba yung dapat na mangyari or mayroon pa bang itutuloy na mga lovers. Ayan. Ganun pa man, Ay sana mas lalong magustuhan ni Patrick Bolton si Herlene dahil si Herlene naman ay wala pang boyfriend. Kaya yun, sana ay magustuhan na siyang tuluyan ni Patrick Bolton para ang ating mga lovers ay tuloy-tuloy ang kanilang love team. Ayan, ang ating pong mahal na presidente, si Ma'am Virginia Kirin, ay hindi po makakauwi at yun po ay sobrang busy niya. Kaya po ang magbabantay po sa ating Patrick Bolton at Herlene Nicole Budol ay ang mga kagrupo at ang admin na sila Ma'am Eva, yun po, sila Ma'am Maricel, yun po yung mag-aasikaso sa inyo. Kaya kailangan po na magpalista po kayo para po kayo papasukin sa venue. Yun po kasi isang hotel. Kaya yan, bawal daw po magpuyat para makarating ng maaga dun. Paunahan na lang kayo, paunahang makapunta. At diyan naman po ay hindi mag-i-start hanggat hindi madami ang naandoon kasi may attendance po yan doon. Makikita po doon na pag okay na, pag ikaw ang pangalan may nandun, i-check na nila, meaning is nasa loob ka na. Kaya po yun ang ating aanuhin ngayon. Pasensya na po kayo ulit kung bibihira po tayo makapag-upload. Nakita niyo po halos 2 weeks, 3 weeks bago tayo makapag-update sa ating PATLENE Lovers. Alam ko sobrang dami pong naghihintay sa inyo. Alam ko marami pong nag-aabang kasi yung mga nakikita natin sa iba, yung iba na may totoo, yung mga nag-a-upload sa YouTube, yung mga nag-a-upload ng mga hindi totoo, ay dun po ako nawo-worry kasi marami po ang senior citizen ng PATLENE Lovers. Umaasa po sila. Kaya sana po kung ano lang po yung totoong update at totoong kaganapan, yun lang po yung ating i-update sa kanila kasi kakaawa naman po kung papasahin natin ang ating mga senior citizen. Alam niyo po at alam po nating lahat na 4 years na po tayo nag-aantay sa ating love team at ito na po yung pagkakataon. Kaya sana makapunta po kayo at magla-live din naman po sila doon para sa mga hindi nakapunta. Pero mas okay pa po yung personal. Yung iba ay may mga karamihan po ay mga taga Nueva Ecija, Isabela, yan po yung mga luluwas. Quezon, luluwas po sila sa Manila para makapag-meet and greet and Christmas party. Malay natin may mga gift na ibigay si Herlene at si Patrick, di ba? Para lahat po kayo ay makakuha ng mga mensahe para sa kanilang dalawa. Ayan. Kayo na po ang bahalang gumawa ng paraan o kaya mas okay, lahat naman po ay iikutin niya nila. At yan naman po ay magsasalita si Patrick Bolton doon at talagang makikijoin po siya. Yun po ay sayawan, kantahan, kwentuhan. Ayun po yung mangyayari doon, kainan, doon sa Christmas party at may exchange gift din po kayo kung gusto nyong sumali. Ayan, basta po, inuulit ko po ulit, yung lahat po ng gusto pong sumama sa ating gaganaping Christmas party, meet and greet ng PATLENE Lovers. Sa ikaapat na pagkakataon, magkikita na ang ating Patrick Bolton at Herlene Budol. Kaya ayan po, sana po ay talagang tuloy na tuloy na kasi iilang days na lang ang paghahandaan. Ilang, hindi, 1 month and 5 days pa para maghanda kayo kung kayo sasama o hindi. Kaya kailangan mag-ready na po kayo kasi si Patrick is naka-schedule na sa kanya yung December 10 at kay Herlene Nicole Budol. Kaya ayan, tuwan-tuwa ang ating mga kagrupo at lalong-lalo na ang mga senior citizen natin sa GC at sa fan page natin. Nakikita natin na bumabalik na ang saya nila, lalo pa ngayon na tuluyan na magkikita ang ating PATLENE Lovers. At sana ay hindi na talaga magbago ang isip ni Patrick, patuloy na ang kanilang pag-communication ni Herlene Budol. Ayan, maraming salamat po at hanggang dito lang ating video. At yan, comment down below po sa lahat na sasama ha. I-comment nyo po yung name ninyo. Kaya ayan po, maraming salamat at God bless po sa ating lahat. Update po ulit tayo ano pang mga susunod na pangyayari sa ating PATLENE Lovers. Maraming salamat po.